Yan, magandang hapon. Magtatanim tayo ng guyabano. Ito oh. Meron na akong isang natanim dyan. Ito. Ayan. Tapos yon, banda doon. Ito. Para mga 3 to 5 years. Ito, meron tayong aanihin dyan, di ba? Ito, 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 ito. Ayan. Ito. Yash! So, maulan ngayon dito pero tumigil na kaya nagtanim tayo. Ayan. Yan yung ating garden na kalabasahan pagdating ng mga 2 to 3 months. Yan. Kalabasa dyan. Doon, doon, doon. Yan. Ayos! Nice. Oh, dito masukal dito pero ito mga tawag nila NPNPA mga to. Tatabasin natin lahat yan. So nag-transfer lang ako ng guyabano dyan. Yosh! Yan, magandang hapon. May mga nagbabasketball dyan mga kabataan. Yan. Ayos! Alright!